<laughs> Kung tayo at matanda, sana'y di tayo magbago. Kailanman nasa amay, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ko hanggang mayakapin ko.
Yakapin.
Hanggang pagtanda natin.
Pagtanda.
Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung maputi ng buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sa bahay tayong manggagarap ng nakaraan sa atin. Ang nakilipas ay ibabalik natin. Oh, oh. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang paibig kayo lang sa'yo, kahit maputi ng buhok ko.
Wow, very good na ang Tagalog.
<laughs>
Good job, Sophie.
Pasado na ba?
Na ba?